So magandang araw mga kapartner. Welcome back po sa aking YouTube channel. So ngayon po meron naman po tayo bagong video na gagawin at ituturo po namin sa inyo kung paano po gumawa ng bubo na pang-alimango. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please po subscribe niyo po ako para pare-pareho po tayong masaya. So ito po, ipapakita ko po sa inyo ang mga ginagawa. So ito mga partner, sa paggawa po nito kailangan po natin ng yantok. Ito po, yung yantok po, hatiin po yan pag medyo malaki. Tapos tatanggalan po nung laman sa gitna. Ito po, ito na po yun siya. Yan po, yan. Ito po, yan. Ang isa sa mga gamit. Yan, ito po. Ito mga partner, yantok po ito. So ito po yung frame. Ito po yung frame na ginagawa. Ayan po. Ayan po mga partner. Ito po yung frame. Kailangan po baluktutin. Tapos pagkagawa po nito, babalutin po yan ng screen para po hindi po makapasok, makawala yung alimango. At yun po yung magiging harang niya. Ito po yung mga partner ang ginagamit namin screen. Yan. Ito po. Ito, tsaka ito. Ito po. Ito po yun mga partner ang frame na nabuo na. Ito po, yan. Ang kulang na lang po dito ay yung screen. Screen lang po ang kulang dito. Tapos yung kanyang daanan. Ito po yung ginagawa po dito yung daanan. Dito po yun yung daanan ng alimango. Yan, yan po, yan. So ito po yun. Ito po yung meron na kaming nabuo. Ito po siya. So yun po mga partner, ang gastos po dito ito lang po ang screen. Ito po yung screen, nabili po namin ito ng 80 po ang isang metro. Isang metro po nito 80. So, yun po. Tapos ang nylon. Ito po nylon. Yan, ito po. Ito po yung gagastusin niyo sa paggawa ng bubo. Kailangan po ng maraming nylon kasi po marami po itong pagtatalian mga partner. Ito po, talagang tadtad po yung tali. Yan. Ito po, tadtad po yung siya ng tali. Yan po, mga partner. Nakita po ninyo yan, tadtad po yan ng tali. Yan. Paikot po yan, langlak. Kasi pag hindi po ninyo maayos, hindi po naayos ang pagkatali niyan, po, may posibilidad po na lumuwag at makakawala po yung alimango. Yan po yan. Yan. Ito po.
Yan. Ito po kapartner. Dito po sa ano to, dito po dumadaan ang alimango. Ayan po. Tapos lalagyan po ng pamain dito sa loob. Po yung ano ba po, meron po kayong isda. Yan. Sapsap o kung anong mga isda na pwede. Ito po siya. Ito po yung buo na. Ayan po yung nabuo ng mga kapartner. Yan. So, ang bumubuo nga po pala yan, ito yung aming kapartner na si Boy. Yan. Boy Tigas. Yan po siya. Yan. Busy po. Yan po ang ginagawa niya. Yan. Medyo mahirap. Minsan po sa isang araw po, maganda na po yung makaisa ka. Kasi masyado po siyang matrabaho. Ito po mga partner. So sa pag-area po namin ito, sa paglagay po sa bakhawan, abangan po ninyo at ipapakita po namin sa inyo kung paano po ito i-area at ang mahuhuli po nito. Yan. Medyo mabusisi po talaga ang paggawa nito. Yan. Kung titingnan po ninyo, eh, madali lang gawin. Pero pag ginawa na po ninyo, nako, napakahirap. Mahirap po mag-estimate ng screen, magtali. Yan. Yan po, ito po yung ginagamit po sa amin ng mga alimango ngayon. Ito po yung umuuso. Nung una po kasi ano, kawayan. Kawayan po na bubo. Wala pong screen siya, puro po kawayan. So ito na po yung bagong tuklas. Medyo ano lang po, medyo sa screen po, medyo ano lang, kailangan maalagaan mo kasi pag hindi po, mabutasan rin ng alimango. Anong unggoy po, isa po yung ma, mabilis manira ng ating bubo. Diba mga partner? Ito po pala, kapag meron na po itong huling alimango, wag po ninyong dudukutin dito. Yan, wag po. Kasi sigurado po kapag nakagat kayo, iyak kayo mga kapartner. Kaya dito po yan, gagawan po dito ng ano yan, ng lagayan ng ano po, lock o ano po ng alimango. Dito po dudukutin yung alimango. Pupunitan po ito mga kapartner. Yan, dito po, pupunitan po ito para dito po ang alimango ipapadaan.